Mga kabro, sasakay na kami sa... Uy, may ano dyan. Oh. Ah, oo, anak, ulunan, wala ko kadara. Oh, naka, ano, naka... Ha? Ano?
Yung ticket.
Yung ticket?
Hindi tayo makakaakyat.
Pagkikuha na rin ng ano, yung unan kong maliit.
Yan, mauna na tayo.
Oh, sige, sige. Mga kabro, oh. Eh, ano ko, ano. Andito na kami sa Pascat. Oh, that is, anong oras ngayon? eleven o'clock, no? eleven na.
nine fifty-six.
nine, ah, oh, ang aga. Natulog lang sa sasakyan, kaya gano'n. Ganito, no? O, isasakay ang, isasakay ang sasakyan namin. Truck siya. Ito open. Ang tawag nito Pasca. Oh, wala ditong hating gabi, wala ditong ano. Alis din sila. Oh. Oh. Oo. Sandali lang kay ano ko lang. Ang YouTube ko lang to. Pasok ko lang sa YouTube. Habang dito naglo-loading. Ay, sa bagay, ah.
Tay, kape, noodles.
Dito na, ganito.
Oh, kape, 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 noodles na, kape. Kape, kape, kape.
Diba? Ganda daw ito na upuan na ganito.
Kape na, kape, kape, noodles.
Hmm, nandyan yung kanilang ano, drive. Yung YouTube ko lang. Tingnan nyo ang ano. Pahaba-habain ko na lang ang video ko. Kabila, ang dami din barko na nag-aano. twenty-four hours gumagalaw. Tatawid siya ng, tatawid siya ng Samar. From Luzon to Samar.
Yan, nag-unload na sila. Mag-unload, kadadating lang ng barko. Mm. Pero ito mabilis. Sinakay na ang aming sasakyan. Oh.
Kape na, kape, kape noodles na, kape.
Mm. Tatawid na kami ng Samar.
Te, kape na, te.
Oh.
Te.
Salamat.
Te, kape na kayo dyan, te, kape.
Ano yan? Hindi tayo makakadiretso. Ano kaya hindi man natatanggal? <laughs>
Iba na ngayon, hindi ka na makahiga.
Hindi ka man makahiga.
Oo.
No, no, di ba? Oo. Panoorin nyo na lang, nasa YouTube kayo.
Mamaya.
Wala, ah.
Te, kape.